So right guys, rescue namin si Robin. Op, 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 op. Saan to? <laughs> Rescue namin si Robin. Di namin malaman kung siya ba ang binangga or siya ang bumangga. Paul, nandiyan ka pa? Papunta kami dyan, malapit na. Nagpadala ko isang batalyon. Ay, aros pa oh. Yun, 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 yan. Oh. TV ng RM, no?
Nabigay, nasira yung kaha ko eh.
Oo nga eh. TV ng tuhod mo.
Hindi lang ako makapiga, bugbog. Kasi nga Superman ako eh.
Pagtukod yan. Ah, Superman ka. Ito, tibay ng RM ah. So, nadisgrasya, ni-rescue pa. Binubuli pa, no? Ito lang. Kaya ni It May Carbon yan. Ano na nangyari sa'yo kanina?
Eh? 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 Eh?
Paano?
Superman.
Kita-kita, kitang-kita.
Kitang-kita ni Kuya yun eh. Tsaka ni ate.
<laughs> Kitang-kita yung sarili mo? Bakit nakita mo?
Sa dinabi-dami ng iningatan ko, yung motor ko maraming tama.
Anong gamit mong helmet, tol?
Ibo.
Ibo?
Carbon. Oo.
We.
Oo, Ibo Carbon. Tingnan mo kung may tama yan.
Patingin?
Tingnan mo kung may tama yan.
Bakit yung ano, walang gasgas yung kamay mo?
Naka-nitro gloves ako eh.
Patingin?
Nitro gloves, ito.
Paniwala mo naman ako. Uy! Lupit.
Tibay na.
Oh.
Ayan, may putik oh. Ah.
Nitro, baka naman.
Tapos, tol.
Dapat kasi.
Hindi, kasi nga umuulan.
Oo, umulan. Oo.
Inilagay ko na yung knee pad ko dun sa sasakyan.
Ay, tinanggal mo.
Alam mo yung knee pad ko?
Ano?
Nitro din yun.
Eh, di kung hindi mo tinanggal, dapat hindi naging tosino yan. Naging suriso sana.
Yung gamit kong jacket.
Ay! Ay, yung katawan. Yung katawan.
Walang tama yung katawan ko.
Kasi sabi mo Superman eh. Ibig sabihin yung tiyan, nadapa yung tiyan.
Alam mo yung gamit ko.
Ah. Ay, nitro.
Nitro na Team
Parang, teka lang, parang ibang nitro to ah. Parang may...
Eto nga yan. Team Katagumpay.
Ayan nga.
Ito yung sumalba sa akin. Tingnan mo.
Ah, padding pala to. Kala ko jacket lang.
Oo. Ayan o. Saan na yun?
May pad pala yan. Sa likod din, meron.
Oo. Ayan o. Tingnan mo, walang tama. Oo.
Uy.
Putik lang. Oo.
Ang lupit pala yan.
Ayan pa o. Oo. Kita mo, pruweba niyan, tol.
Wala talaga, no?
Oo. Yan ang pruweba. Ang pagbagsak ko dyan kanina.
Dapat yung pantalon mo, palitan yan. Di ba gamot dyan, Jin?
Hindi. Ginamot na to kanina.
Ha?
Nung mga rescue kanina na shoutout kila sir.
Oy, shoutout mo. Oh.
Binigyan ko sila ng sticker.
Oh.
Kilala pala nila.
Oh. Sa lahat-lahat ng daming endurance mo nung ano,
Ngayon lang.
Hindi po, nagkagulatan lang.
Kasi nagkagulatan lang. Hindi niya alam kung itutuloy niya ba o ano.
Ah, nagdadalawang isip kayo.
So, kaysa maaksidente siya, ang ginawa ko, hindi na ako na, yung preno ko, wala na, hindi na kinaya.
Oh.
Umangat ako, tumama yung harap ko dun sa likod niyang rim. Kaya na 8.
Oh. Pero anong, ay yung motor mo, ito oh.
Ayan, tama-tama.
Lubat na. Ito lang. Kaya ni it may carbon yan. Anong gamit mong gulong?
Corsa.
Oh?
Sobrang kapit, gumanon yung motor.
Uy! Paano? Uy! <laughs> Corsa! Kaya pala. Corsa baka naman.